Pito que tú tienes el traje de baño chiquitito te queda. Esa blanquita con el sol y de una ya.
Magandang umaga po. Kami po yung mga estudyante galing po sa Wesleyan University po sa Cabanatuan po. Naglalayon po sana kami na dito po isagawa yung proyekto po namin na makakatulong po sa pagtatanim po ng mga taga-Karagsakan po. Ako po si Lana.
Aliyah po.
Huli po. Tsaka kasama ko po yung mga kagrup ko, si Crystalline tsaka si Acacia. Hello po, ay.
Magandang umaga din po. Ako po si Konsehala Margie Pablo Sermonenes, Barangay Kagawad dito po sa Barangay Karagsakan. At nagpapasalamat po kami dahil isa kami sa napili ninyo na mag-conduct ng activity dito sa aming barangay. Welcome po kayo.
Konsehala, nabanggit niyo po kanina na ang Karagsakan po ay agricultural land. Marami po ba sa kanila ang nakakapagtanim po sa kanilang mga taniman?
Sa darating na March ngayong taon ay magkakaroon na lang kami ng Foundation Day na isa sa activity namin ay ang pagkakaroon ng pa-contest about sa backyard gardening. Hindi lang sa backyard gardening, kundi sa bawat purok dapat may mga tanim silang mga gulay. So kung yan yung magiging activities ninyo, pwede namin kayong i-tie up para kahit paano ay makatulong kayo sa amin. At the same time, mas makatulong din kayo sa kanila.
Isa po yun sa layunin po ng aking proyekto po na makapagbigay po ng mga bagong techniques po sa ating mga magsasaka po. Para makabawas din po sila sa pang-araw-araw po na gastusin dahil tumataas na po ang presyo ng bilihin. Kapag umani po sila sa bibigay po namin binhi, makakatulong po yun sa pang-araw-araw nila.
Oo, anak, malaking bagay nga yan dahil hindi naman lingid sa kaalaman natin na talagang mataas na yung presyo ng mga bilihin ngayon. Gaya na lang ng kamatis, dati 5 piso lang yan. Ngayon, pumatak siya ng almost 200. Ang talong, 150 na ngayon. Na kung tutusin, kung ang lahat ng mga household natin ay may kanya-kanyang tanim sa kanilang mga paligid, hindi nila bibilhin ang kanilang mga pang-araw-araw na pagkain, kundi bagkus makakasigurado pa sila na safe o walang anumang chemical yung kanilang kakainin.
Nais po sana namin mag-provide po sa mga bibigyan po natin na rake po, ganun, or piko po na magagamit po nila sa pagpapaganda po ng tanim po.
Maganda yung adhikain mo, kaya lang siguro tayo ay namumroblema lagi ngayon kaya ayaw nagtatanim ng mga household natin dahil pinoproblema nila, ang liit lang ng space nila, paano sila makapagtatanim. Siguro i-encourage natin sa kanila na magkaroon tayo ng container gardening. Na yung container gardening na yun na halimbawa meron silang Wilkins, imbis na itapon nila, is yun yung pagtatamnan nila para ma-encourage sila na magkaroon tayo ng recycle. O, di ba? Na hindi nasasayang na pwede pala nilang pagtamnan. Gaya halimbawa ng 1.5. Sa 1.5, pwede mo nang pagtamnan niya ng pechay. Halimbawa naman sa Wilkins na 4 liters, pwede mo na yan pagtamnan ng talong. Para kahit paano sa liit ng space ng bahay nila, although yan ay backyard gardening, makakapagtanim na sila ng sari-saring gulay.
Since yun nga po, sabi niyo po kanina yung sa mga empty containers po, like Wilkins or 1.5. So, sa pagbalik po namin, parang dala-dala na po namin yun, like yung mga Wilkins and yung mga seeds po na kailangan po.
So, ano po, one day before po siguro po na pumunta po kami dito, di ba po, kukontakin na lang po namin kayo.
O sige anak, basta magtutulong-tulong tayo, sabi ko nga sa inyo, para sa aming mga kabarangay. Kontakin niyo na lang ako para kahit paano mapaghandaan natin.
Salamat po.
Okay, good luck, God bless.
Thank you po.